Isa patay, isa arestado matapos mauwi sa madugong engkwentro ang pagsisilbi ng warrant of arrest ng otoridad sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang blotter sa report. Kinilala ang sospek sa alias na Buto. Isinilbi ang warrant of arrest alas diyes kagabi sa Sitio Siawan, Barangay Tamontaka, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang sospek ay kabilang sa top one most wanted municipal level. Naaresto naman sa operasyon ng isang alias Dave na kabilang sa top four most wanted ng Maguindanao del Norte. Ayon sa ulat, isinilbi ang warrant of arrest sa kasong murder ng pinagsanib na puwersa ng Datu Odin Sinsuat Police, Special Action Force, Provincial Intelligence Unit, first P M F C, second M P at fourteen oh four R M F B fourteen A alinsunod sa utos ng R T C Branch twenty-seven, Cotabato City. Ayon sa pulisya, una umanong nagpaputok si Buto laban sa mga otoridad kaya napilitan umanong gumanti ng putok ang tropa. Isinugod pa umano ito sa Cotabato Regional and Medical Center, ngunit idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Samantala, nakatakas ang iba pang sospek na kinilala sa alias na Bots, Fai, Mus at alias Pepe.
Uh, kanina at about ten thirty in the evening, uh, we are about to serve the warrant of arrest against this uh, Musarip Musa Putingkol group.
Hmm.
No? Uh, belong ito sila sa newly identified criminal gang. Since na active sila, itong pinaka main target namin si alias Botsis.
Hmm.
Uh, suspect ito sa murder case.
Hmm.
So hindi lang itong warrant nila, kundi meron siyang previous mga shooting incident na siya ang involved, siya ang suspect.
Hmm.
But uh, the family, hindi na sila willing mag-file ng kaso.
Hmm. Hmm.
So, nung sighted itong si alias Boots and his cohorts, yun, sinerve natin yung warrant kanina mga ten thirty in the evening. So, while approaching, uh, pinaputukan po kami.
Hmm.
Uh, we have no choice but uh, to succumb the suspect.